Itinaas na ng Israel Defense Forces ang antas ng kahandaan nito bilang paghahanda sa posibleng tugon ng Iran sa naunang pag-atake ng Israel, ayon sa ulat ng The Jerusalem Post na kumukuha ng impormasyon mula sa mga military sources. Ayon sa pahayagan, ang lahat ng unit ng hukbo at ang General Staff ng IDF ay nagsasagawa na ng araw-araw na pagpupulong upang suriin ang sitwasyon, habang nananatiling nasa mataas na antas ng alerto ang Israeli Air Force at mga air defense system. Sa kabila ng mga ulat mula sa foreign media, wala pang kumpirmadong impormasyon tungkol sa eksaktong oras ng magiging tugon, ayon sa mga sources ng pahayagan. Dagdag pa nito, batay sa impormasyon mula sa mga security official na patuloy pang pinag-aaralan ng Tehran ang mga pagpipilian nito at ang saklaw ng kanilang magiging tugon. Hindi rin isinasantabi ng militar ng Israel ang posibilidad ng isang tugon mula sa Syria, Yemen o Iraq sa halip na direkta mula sa Iran. Nagbigay ng paunang ambivalent ang pinakamataas na lider ng Iran, si Ayatollah Ali Khamenei, tungkol sa mga pag-atake ng Israel na nagsasabing ang pag-atake ay hindi dapat palakihin ngunit hindi rin dapat maliitin habang pinag-aaralan ng Tehran ang kanilang tugon. Gayunpaman, noong Sabado, naglabas si Khamenei ng isang malinaw na banta. Sinabi niya na ang mga kaaway, maging ang rehimeng Zionist o ang Estados Unidos ng Amerika, ay tiyak na makakatanggap ng matinding ganting salakay. Muli na namang nalagasan ng 7 mandirigma ang Hezbollah sa isang Israeli Air Force attack na naganap sa timog silangang bahagi ng kabisera ng Syria, ayon sa ulat ng Al-Hadath Television Channel. Ayon sa ulat, ang isa sa mga pag-atake ay isinagawa sa suburb ng Sayyida Zainab na nasa daan papuntang Damascus International Airport. Sa lugar na ito, mayroong isang training camp para sa mga mandirigma ng Shiite na kumakampi sa hukbo ng Syria. Mas maaga pa, sinabi ng isang opisyal mula sa Ministry of Defense ng Arab Republic sa Sana News Agency na ang pag-atake ng Israel ay naganap bandang hapon mula sa okupadong Golan Heights. Isinagawa ng Israel ang isang agresibong pag-atake sa ilang mga civilian facilities sa timog ng Damascus na nagdulot ng material damage ayon sa opisyal. Samantala, nilinaw ni Bassem Mansour, ang Direktor General ng Syrian Civil Aviation Authority, na ang Damascus International Airport ay hindi nasira sa pag-atake ng Israeli Air Force. Ang Damascus International Airport ay hindi tinamaan ng mga missile at patuloy na nasa normal na operasyon. Dagdag pa dito, inangkin ng Israel na nakitil nito ang dalawang mataas na opisyal ng Hezbollah sa Timog Lebanon sa dalawang magkahiwalay na pag-atake, habang patuloy ang kanilang mga atake sa tinatawag nilang infrastruktura ng terorista. Ayon sa mga autoridad sa Lebanon, umabot na sa higit 2,800 ang bilang ng mga nakitil mula sa mga airstrike ng Israel sa bansa. Inatake din ng mga aircraft ng Israeli Air Force ang intelligence headquarters facilities ng Hezbollah malapit sa Damascus, ayon sa ulat ng Israeli Army Press Service.
Ang mga fighter jet ng Israeli Air Force ay umatake sa infrastruktura at pasilidad ng intelligence headquarters ng teroristang organisasyong Hezbollah sa lugar ng Damascus, ayon sa pahayag. Ang punong intelligence headquarters ay itinuturing na pangunahing intelligence agency ng Hezbollah ayon sa press service. Ayon sa militar ng Israel, ang Hezbollah Intelligence Headquarters ay may branch sa Syria na mayroong independent intelligence at pagsusuri ng impormasyon. Sa mga nagdaang linggo, malaki ang pinsala sa kakayahang militar ng Hezbollah matapos sirain ang ilang mga kagamitan sa Lebanon at pahinain ang kapasidad ng intelihensya ng organisasyon. Patuloy ng press service na binanggit din na ang pagkawasak ng mga kagamitan ng Hezbollah intelligence sa Syria ay nagpapadali sa mga operasyon sa Lebanon sa pamamagitan ng pagpapahina sa kakayahang magbigay ng impormasyon ng Shiite militias. Dagdag pa ng militar, inilalagay ng Hezbollah sa panganib ang kaligtasan ng mga sibilyan sa Syria sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga punong tanggapan at pag-deploy ng mga puwersa sa mga lugar na tinitirhan ng mga sibilyan sa buong bansa. Sa mga nangyaring ito, mariin namang kinondena ng Syrian Foreign Ministry ang traidor na pag-atake ng Israeli Air Force sa ilang civilian facilities sa timog ng Damascus na nagdulot ng malaking pinsala sa ari-arian. Ang pahayag na ito ay inilabas ng Foreign Ministry ng Arab Republic ayon sa ulat ng Sana News Agency. Ang patuloy na mga barbarikong pag-atake sa mga sibilyang target ay resulta ng kawalan ng anumang seryosong hakbang upang mapigilan ang mga kriminal na patakaran ng rehimeng Israeli na sumasakop sa mga lupain ayon sa pahayag. Kaya't hinihiling ng Syria sa UN Security Council na magsagawa ng agarang aksyon upang itigil ang agresyon ng Israel at papanagutin ang mga may sala sa paglabag sa mga karapatan ng mga mamamayan sa rehiyon. Nauna nang sinabi ng isang opisyal mula sa Defense Ministry ng Arab Republic sa Sana News Agency na ang pag-atake ng Israel ay naganap noong bandang hapon mula sa nasasakupang Golan Heights. Ang kalabang Israel ay nagsagawa ng agresibong pag-atake sa ilang civilian facilities sa timog ng Damascus na nagdulot ng pinsala sa mga ari-arian ayon sa opisyal. Isang Israeli court naman ang naghayag na ang pagkasira ng negosasyong pangkapayapaan ay maaaring sanhi ng mga na-leak at pekeng dokumento na kinasasangkutan ng isang malapit na aide ng punong ministro. Ang pag-leak ng mga dokumento sa Britain's Jewish Chronicle at Germany's tabloid na Bild ay naganap sa isang mahalagang sandali para sa negosasyon sa mga bihag. Ang mga dokumentong ito ay nagsasabing magtatangkang magpuslit ang Hamas ng mga bihag patungong Egypt na naglagay sa panganib ng anumang kasunduang pangkapayapaan. Mahigit sa 100 bihag mula sa 251 na kinuha ng Hamas noong October 7, 2023 ang nananatiling bihag at hindi pa tiyak ang kanilang kinaroroonan. Ayon sa mga komentarista, ang mga leaks ay ginawa upang protektahan si Netanyahu na may mataas na posibilidad na humarap sa mga kasong kriminal dahil sa umano'y pagtanggap ng suhol.
Sinabi ni Benny Gantz na hanggang kamakailan ay kasama sa war cabinet ni Netanyahu na kung ang sensitibong impormasyon ay ginamit para sa isang political survival campaign, hindi lamang ito magiging isang kriminal na paglabag, kundi isang krimen laban sa bayan. Ayon naman kay Yair Lapid, pinuno ng oposisyon, kung alam ng punong ministro ang tungkol sa mga leaks, kasabwat siya sa isa sa pinakamalubhang paglabag sa seguridad, at kung hindi niya ito alam, hindi siya nararapat sa posisyon. Sinabi ng mga pamilya ng mga bihag na ito ay isang moral na kababaan na walang hangganan. Ito ay isang malubhang pinsala sa natitirang tiwala ng gobyerno. Inanunsyo na din ng Israel sa United Nations ang kanilang balak na tuluyang putulin ang ugnayan sa UN Relief Agency para sa mga Palestinian refugees, isang hakbang na nagbabala ang mga kaalyado ng bansa at mga aid worker na magdudulot ng mas malalim na humanitarian crisis sa gitnang silangan. Naipasa ng Knesset ang dalawang panukalang batas noong nakaraang linggo na nagbabawal sa UNRWA na pumasok sa teritoryo ng Israel at nagbabawal sa pakikipag-ugnayan ng Estado ng Israel sa ahensya batay sa mga alegasyon na na-infiltrate ito ng Hamas. Magkakaroon ng bisa ang pagbabawal sa loob ng 3 buwan, ngunit bilang unang hakbang patungo sa pagpapatupad ng boto ng Knesset, nagpadala ang Israeli ambassador sa UN, si Danny Danon, ng liham sa UN Secretary General at sa Pangulo ng General Assembly na opisyal na nag-withdraw ang Israel mula sa isang kasunduan sa kooperasyon sa UNRWA noong 1967. Ayon mismo kay Danny Danon na sa kabila ng napakalaking ebidensya na iniharap namin sa UN na nagpapatunay ng infiltration ng Hamas sa UNRWA, walang ginawa ang UN upang ituwid ang sitwasyon.